Kung sa gubat may ahas, sa lungsod naman may mandurugas. Masahol at mapanganib ang mga ito. Sa isang iglap, gogoyoin ka nito. Narito ang kwento ng mga biktima ng mga dorobo.
Mga ka-KP, ilang nurse at doktor ang naloko sa public hospital sa Pasig. At etong dorobo na to, ang pakana niya, katrabaho nilang, eto'y katrabaho nilang midwife ang may pakana. Pangako nila kasi popondohan daw ng pobreng ito'y gobyerno, mga empleyado ng gobyerno. Ang proyekto daw ni Mayor sa probinsya ay kikita rin sila ng malaki. Abay! Okay. Ba't pati ba naman ng mga mayor nangongolekta na sa mga empleyado? Panoorin ho to.
Bihasang-bihasa na po yan sa panloloko.
Sa hirap ng buhay, ngayon, bawat isa ay naghahanap ng ekstrang pagkakakitaan. Bukod sa sumusweldo, naghahanap pa rin ng paraan para mapalago ang kaunting perang naiipon. Kaya naman sa bawat pagkakataon na makakabalita ng mga pwedeng puhunang ekstrang negosyo, hindi na ito pinalalampas. Isa lamang sina Delphine Ibo Jr. at Corinne Angela Cleofe, mga nurse sa Pasig City General Hospital, ang umasang lalago ang pera nila kung magbibigay raw sila ng puhunan kay Jeannie Behasa. Si Jeannie Behasa ay kilalang midwife sa Pasig Emergency Unit ng Pasig City Hall. Dagdag pa ng dalawang biktima, gagamitin daw ang pera para sa isang proyekto ng isang mayor sa Visayas. Ang pangako sa kanila, oras na mai-release ang budget sa nasabing proyekto, doble o triple pa ang magiging balik ng kanilang puhunan.
Si Miss Jenny Bihasa kasi, pinangakuan po kami ng project somewhere in Samar na after 3 to 4 months mag-invest is babalik yung pera mo. Government project po, sir. Isang mayor po sa Zumarraga, Samar.
Sa tamis ng mga pananalita at pangako, bukod pa sa testimonya ng iba pang kasama nilang naglabas din ng pera, sila'y naengganyong sumali.
Magaling siyang mag-sales to kasi nakuha niya agad yung loob namin eh. Trinay lang with a small amount, bumalik, hanggang sa yun nga, bumabalik naman, nagtiwala na kami, hanggang sa nagbigay na kami ng malalaking amount. Tapos na-realize namin sa huli, parang ang tagal na nung project bago bumalik.
Matapos silang kumagat sa pain ni Behasa, ang mga pangako nito tuluyan ang napako. Ang kanilang pera tuluyang naglaho.
Ang sinasabing proyekto, bogus pala. Sa tuwing kukumprontahin daw nila si Bihasa, dinededma na lamang sila nito. Ilang demand letter man daw ang kanilang ipadala. E pinasawan bahala ito ng Dorobo.
Sasabihin niya, kahit ano daw mangyari sa kanya, wala na siyang mailalabas na pera. Sabi niya, naloko rin siya. Eh wala naman sa kanya naniwala doon, imposible namang ganun yung mga palusot niya.
Humigit kumulang 10 katao na ang naging biktima ni Bihasa sa kanyang modus. Aabot sa halos 3 milyong piso na raw ang natangay nito sa mga biktima. Nakasamahan pa naman niya sa trabaho. Sinubukan namin kunin ang pahayag ni Jeannie Bihasa pero tumanggi siyang magsalita. Tandaan ang bawat kanto ng mukha ng babaeng ito. Huwag padadala sa mabulaklak niyang dila dahil baka ikaw na ang susunod niyang biktima.
Iba palang trabaho nito, Ben.
Etong modus na to nakakatawa.
Oo.
Ano? Una sa lahat mga bossing, bago tayo dadako doon sa pag-usapan muna natin para mahimay ho natin yung modus. Wala hong sumasagot doon ho sa opisina ho ng Zumarraga, Western Samar, Mayor Figueroa at yung Vice Mayor ho nila. At kanina ay tinanggi ho ang ganitong klaseng transaksyon. O nga naman, eh gobyerno, Lex.
Oo. Peke yun, wala yun.
Pag ikay gobyerno, lokal na pamahalaan or nasyonal, hindi ka gagamit ng pondo ng taong bayan.
Oo, tama.
At anumang mga pondong proyekto niyan, eh yan ay popondohan ang manggagaling sa nasyonal, allocated para sa lokal na pamahalaan.
Allocated.
Kaya napakahalaga talaga, Lex, na dapat malaman ni Juan de la Cruz anumang mga ganong klaseng estilong kabobohang modus. At pasensya na lang ho siguro para doon sa iba na naakit ho sila kasi ala ho sila ang alam sa proseso ng sinasabing gobyerno.
Na biktima. Yeah.
Kaya dapat malaman nyo. Ito ang saysay kung bakit ho may Bitag Live, parang nilalantad na ho namin yung mga ganong klaseng sinasabi ho nating mga proyekto, kalokohan.
Oo.
O, nasa telepono natin ngayon si Jenny Bihasa at narereklamo.
Ito yun. Ito yung nirereklamo. Ito.
Magandang gabi sa iyo, Jeannie. Hello, Jeannie. Ay,
Yes po.
Ayun.
Jeannie, eh narereklamo ka dito sa panloloko na modus na estilo na iyon ay kumukuha ka ng mga pera sa kasamahan mo para doon sa proyekto sa Samar.
Opo.
Eh, pakipaliwanag nga sandali dito.
Ah, yun po, ano po, yung actually, totoo po naman yun. Kaya lang po, hindi naman po kami talaga nakasingil ngayon. Binabayaran ko naman po sila.
Jeannie, bago mo bayaran lahat, eh, nagbabayad ka ba dahil na-booking ka or ito'y...
Po. Ay, hindi po, hindi po.
Paano?
Talagang,
Pakapaliwanag mo, Jeannie, etong proyekto na to na yung mayor ng Zumarraga, Samar, eh hindi ho sila pwedeng mangolekta ng pera sa Maynila para pondohan ang proyekto sa lugar ng isang lokal na pamahalaan sa munisipyo tulad ng Zumarraga. Eh pakipaliwanag nga, sige nga, bibitagin kita rito.
opo.
Larga, sige, tira.
Hindi po, kasi po yung kung ano namin ay sa secretary po yung kumukuha sa akin.
Ano yun ninyo? Sinong sekretary?
Sekretary niya po dito sa Maynila ngayon, hindi ko na po kasi,
Sinong sekretary ni Nino?
Dinggay lang po kasi yung alam ko sa
Kaninong sekretary? Sekretary ni Nino? Ni Mayor?
Opo, dito po sa Maynila yon.
Paano mo nalalaman sekretary ni Mayor o ginagawa mong dahilan na si sekretary ni Mayor pero wala naman pala sekretary, puro kalokohan. Sige nga, Jeannie.
Eh, hindi po. Sekretary po talaga niya kasi matagal, kakilala ko po kasi si Mayor doon.
Bakit? Kakilala mo si Mayor.
Ngayon, opo.
Alam mo ba anong sinabi ng lokal na pamahalaan? Kalokohan ho yung ganyang klaseng sinasabi ninyo.
Ay, ako, sa akin lang po naman po, sir.
Dinideny kayo. O, sandali, sandali muna.
Alam po,
Wala akong pakialam sa iyo. Ay importante malaman ng National TV tayo. Live ho tayo ngayon sa UNTV. Ano? Kasama natin si Alex Santos. Etong gusto kong sabihin sa iyo. Itigil mo na itong kalokohan na to. Nasa TV ka na, ano? Tuldukan mo na. Modus to. Walang sino man sa pamahalaan mangongolekta ng pera sa taong bayan, mga pribado, para pondohan ang proyekto ng isang lokal na pamahalaan. Allocation budget niyan, may allocation dyan para doon mula sa nasyonal, ibibigay doon sa sinasabing lokal. Naintindihan mo yan?
opo, opo.
O ngayon, nanghina ka na. Hulog sa bitag.
Jeannie! Jeannie, si Alex Santos to. Hindi ka na ba masaya sa trabaho mong midwife?
Opo, opo.
Pagiging midwife?
Ano po, ano po?
But, di ba midwife ka? Yan ang profession mo?
Opo, opo.
O bakit ka
Oh. Komadrona.
Opo.
lumalayo sa trabaho mo bilang tagapag-alaga ng mga buntis?
Oh. Oh.
Eh, oo.
Tagapanganak.
Hindi po, ano po talaga, meron naman po kasi yung ibang mga kasamahan ko po, paulit-ulit na po namin yan na ano, na nababalik naman po kahit mag-interview po kayo sa kanila.
Mm.
Jeannie.
Pero mali pa rin yun, Jeannie.
Yan. Jeannie, para wag ka nang wag ka nang mga tuwiran pa.
Opo.
Ito ay makinig ka na lang at matututo ka na sa ganon, hindi ka na malalagay sa malaking kahiyan.
Opo, opo, sige po. Opo, opo.
Mm.
Isasalba ka namin ni Alex, ano?
Opo, opo.
Magiging mabait kami sa iyo. Sa unang pagkakataon, kaya lang depende kung kay hahabulin pa ng marami mong biktima, abay
Opo, opo.
Ayun, oo.
talagang ito ho'y gagawin namin, hahambalusin ka namin dito. Makinig ka, huwag mo nang gagawin itong modus na to.
Opo.
Hindi na po pwede to eh, ha?
Opo. Opo, opo.
At inaamin mo na ito'y mali.
Alam ko pong mali po na
Yun.
Okay, ngayon, inamin mong mali, tuwirin mo ang pagkakamali, tigilan mo na, tuldukan mo na, at huwag ka nang humirit pa.
opo. Opo.
Oo.
Alright?
Okay po.
Ayun.
Tandaan mo yan, ha? Mm.
Opo, opo.
At least malinaw, ha.
Mm.
Inamin ho ni Jeannie. Ito ho, tayo po'y patas ho dito, di ba, Ben?
Mm. Mm.
Kinukuha ho natin side ni Jeannie at siya na mismo ho, galing ho sa from the horse's mouth, mali ang ginawa ho niya.
Sinabi niya, sinasauli niya raw, depende kung masasauli mo lahat yung perang nakulimbat, nakuha mo dun sa iba.
Oo.
Sus Mariosep, ay nako.
Oh, yung po mga nagreklamo ha, kung medyo dehado pa kayo, mag-file kayo ng kaso.
Ano? Iyon!
Yun. Okay.